Nasamdan kining usa ka barangay councilor sa Mandaue City human kulataha. Gipasanginlan niya ang laing barangay councilor ug mga trabahante sa City Hall. Tungsayran sa report ni Nico Sereno.
Video kini sa Maidan S B Cabahug tungang gabii kagahapon, Martes. Dunay duha ka mga lalaki ang nag-istorya. Apan nausab ang eksena pag-abot sa nakamotorsiklo. Sa video, gitabangan og kulata ang usa ka lalaki hangtod nga kini natumba. Mipadayon pa ang lamok-lamok hangtod nga may dugang mga tawo nga naabot. Ang nabukbukan si Ibabaw Estancia Barangay Councilor Noel Kimke nga nakaangkon og samad sa nawong, kilay ug wait.
Ah, kato nga patay nila ikaduha na to. To my knowledge, ang ilang
Lakip na sab sa iyang kilid. Gitumbok niyang responsable usa ka barangay councilor nga tagalaing barangay ug duha ka mga city employees. Duha kanila paryente sa kanhi opisyal sa syudad. Politika ang gitumbok niyang hinungdan kay nahasakop sila sa lain-laing partido. Aminado si Kimke, may mga na-post o nasulti sa social media nga nakapasilo sa mga suspitsado. Apan gikasubo niya nga misangpot sa pisikalan.
Panagbangi no diha nagsugod sa social media. Sa social media ra kutob, apan usahay madata sa atong emosyon na ma below the belt na ang tira or ma above the board. Pwede man ta mo file og kaso, libel or na dili ta ingon nga pasakitan nato ang atong kontra, di ta mo gamit og kusog.
Matod ni Kimke, gisung siya sa ilang dapit ug mihangyo nga mugawas sa ilang balay, maong iya na lang sab nga giatubang.
Ako jud ireklamo ngadto gawas lang dire, bayot ka kung di ka mo gawas, magistorya ta. Tan-aw nako nga human na mang eleksyon di. Kung istorya yang gusto, in my clear conscience, sabi na ko makig-reconcile siya. Sus maom ito ang dangatan. Hindi na pwede nga kanang atong gamiton atong kusog para atong ikuan sa mga tao nga kita'y hari-hari.
Desidido ang biktima nga mopasaka og reklamo ug gani nakapa-blotter na kini ug nagpakurasyon sa samad. Samtang gisuwayan sa G M A Regional T V pagkuha sa habig sa mga na-involve apan wa pa sila mutubag sa komunikasyon namo. Wala sab sila nganli kay wa pa may habig nila. Ang Information Office sa syudad gikuhaan sab og statement apan nagdumili sila tungod kay personal ang maong isyu tali sa mga nalambigit. Nico Sereno, Balitang Bisdak.